Samantala, nanumpa na ang dalawang anak ni President-elect Duterte bilang mga opisyal ng Davao City. Sa pag-upo ni Inday Sara bilang mayor, may oras pa kaya siyang maging first lady ng amang si Digong? Maaksyon si Mia Reyes.
I, Sara Zimmerman Duterte.
Magkasunod na nanumpa ngayong araw ang dalawang anak ni President-elect Rodrigo Duterte sa Davao City RTC. Si Attorney Inday Sara Duterte Carpio na hahalili kay Digong bilang alkalde ng lungsod at ang panganay na anak na si re-elect Vice Mayor Paulo. Kasama nila ang kani-kanilang pamilya. Sa muling pag-upo ni Sara bilang mayor, hindi raw siya sigurado kung makakapagsilbi pa siya bilang First Lady ng ama.
Hindi ko na kaya kasi nag-aalaga pa ako ng mga anak ko tapos may trabaho pa ako sa City Hall. And kung ano man yung mga special na mga requests nila for me na gagawin ko. So hindi na siguro another job or position or role pa.
May bilin naman daw si Digong sa kanyang panganay na anak na si Paulo.
Hulihin lahat, lahat na abusado. Kagaya ko.
Tandaan nitong nakaraang linggo, nahuli at natikitan si Paulo matapos lumabag sa anti-speeding ordinance ng Davao City. Nagmamadali raw siya dahil nagagalit na ang kanyang misis.
Hindi mo talaga maiwasan, tao lang tayo. Hindi mo maiwasan kung magkamali ka talaga. Violation ka, mahuli ka talaga. So bakit kailangan mo pakalabanin yung nagtatrabaho ng mga traffic enforcers?
Naroon din ang ina ng magkapatid at dating asawa ni Digong na si Elizabeth Zimmerman. Kumpirmadong dadalo ang mag-ina sa inaugurasyon ni Digong sa Malacañang sa June 30.
I will attend also. Actually, I was invited. If I was not invited, then I will not attend. Good luck to the president, and I hope he will do service for our countrymen and also for the poor, especially for the poor. And
Nilinaw naman ni Zimmerman, wala siyang magiging papel sa Duterte administration, maliban na lang kung siya ay kakailanganin sa pagtulong sa mga cancer patient na tulad niya. Umaaksyon, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.